Welcome back mga tropa, meron nalaglag na saranggola dito sa gilid ng bahay namin. Ganda pa naman, oh. Lagay ko dito sa harap. Kunin nyo na lang. Lagay ko dito sa... <laughs> Ay! Nakasabit pa pala. Ayun. Meron palang ano, may tali pala. Paano ba to? Naka ano pala. May tali. Paano ba ayusin? Ayan, natanggal na natin sa ano, tali. Lagay ko lang dito sa harap ng bahay namin. Dito sa ano, Magallanes. Magallanes Street, Cabu. Cabanatuan. Lagay ko lang dito sa harap. Kunin nyo na lang. Kita. Lilipa-kalipa rin din ah. Kunin nyo na lang sa harap namin. Ayan.